Sa isang maliit na baryo, sa tabi ng malawak na kagubatan, nakatira si Luningning, isang batang masayahin at mahilig maglaro sa ilalim ng araw. Isang araw, habang siya'y naglilinis ng kanilang maliit na kubo, napansin niyang nawawala ang kanyang paboritong kwintas. Isang kwintas na may makinang na batong bughaw na bigay ng kanyang lola. Sabi ng kanyang lola, may taglay itong hiwaga at kayang magbigay ng lakas ng loob sa oras ng pangangailangan. Nalungkot si Luningning nang makita ang pagkawala nito, ngunit hindi siya sumuko. Pinuntahan niya ang bawat sulok ng kanilang bahay, inusisa ang bawat damuhan sa paligid, at tinanong ang mga ibon at paru-paro kung nakita nila ang kanyang kwintas. Habang siya'y naglalakad sa gilid ng kagubatan, may narinig siyang mahina, ngunit matinis na tawa na tila nagmumula sa isang lihim na sulok. Sa ilalim ng isang punong mangga, nakita niya ang maliit na engkanto na may hawak ng kanyang kwintas. Kung nais mong makuha ito, kailangan mo munang sagutin ang aking palaisipan. Wika ng engkanto ng may ngiti. Huminga ng malalim si Luningning, handa na siyang subukan ang kanyang tapang at talino upang mabawi ang kanyang mahalagang kwintas.